Hello, hello, hello. Na na pud mi sa nakapalit na pud mi og gikan na pud ko sa City Flower. Kaning adik lagi kaayo mag City Flower. Nahurot na pud ang pila na nabilin sa akong kwarta. Gastador kaayo ko karon karon bulana. Grabe ka gastador. Pila ganito yung tambal? twenty ito yung hiram mo, twenty-three. twenty, forty, sixty, seventy-five. Aw, oh, unsa man to pag-ihap eh. Amo niyang sobra siyang kwarta sa one hundred. twenty-three, twenty-three, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Ano, pila to eh. So, ilis ta. Hmm. Init. Huh. Ayaw di ay. Oh. Gikan ko sa City Flower. Naguba man oy. Hindi klaro. Pag unsa ra pamalit. Kuyawan ako eh. Ha. Ha. Hello.
Hello.
How are you?
How are you?
Mother Earth.
Mother Earth.
Ah. Team Mother Earth.
Team Mother Earth.
Ba? Diba?
Diba?
Kumusta?
Kumusta?
Kayong lahat?
Kayong lahat?
Ah. Mga kababayan
Mga kababayan
ko dito Sa Y T.
ko ko Sa Y T.
I hope
I hope
na okay ang lahat.
na okay ang lahat.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Tagjis. Pantulog ba? Kay isa na ko katuig diri, man ko'y kuan. May pay mo palit kog sarina kaysa mo order ko sa online nga kuan nga mga kuan nag-order ko nuhay kog relo sa online upat ka buok. Oh, seven thousand sa Pilipinas. Pag abot diri wa ko kagusto in taon, luoy kaayo. Puro gid kaayo mga kuan. Mo tan-awa oh. Online na siya nga relo. For four hundred pagkabok niya pag abot diri di, di ko kauyon. Gwapo kaayo siya sa iyang video. Gwapo kaayo sa iyang mga picture, perting gwapuha tan-awon niya pag abot diri oh. Pwede lagi ibabad og tubig daw, ambot. Oo. Unya, gipangayuan ako resibo, wala day mo ingon sila naa warranty tulo ka tuig. Wa gani resibo. Adto na ako City Flower sa ano? Malit tanan ko pagsulob nako oh, mainat pa. Tagjis. Tagjis ba tagjis? Ah. Gamit pa nako. Daghan na po tagdalonon ni. Tagjis, tagjis ra. Kasi ganahan mo order diya, tagjis lang. Oh, napalit ko gatas. Ah. Gatas. Palit ko gatas na. Kuha na ni siya. Kaunon ra man ni nako, isagol sa kanon.
twenty-nine. twenty-nine real. Ikuan ko na naman siya. Kainin ko lang ito. Ilagay ko sa kanin ko ba? Pang ulam. Hmm. Ay hindi man ako basta-basta mag basta mag-inom ako ng gatas. No? Ano ba? Kabuhion ba ako? Anong tawag sa Tagalog eh? Sa Bisaya, kabuhion ba? Kabuhion ko mag-inom og gatas. So ako na lang siyang kaunon. Igawin ko ng ulam. Lagay sa kanin. Kasi twenty-nine real, twenty-nine real. Okay na to, di ba? Hmm. Dalawang kilo. Ah? two point two five. Ay, mura lang siya. Gamot. Pang strong body. Pang gym. Murag correct ba no? Murag correct. Bisag unsa na lagi pamalit. Mao nang mahurot ang kwarta. Pero magamit man to. At least gusto nimo, di ba? Hmm? Tapos, oh, Nescafe, three in one. Na ako'y gatas, na ako'y Nescafe. Mahilig kaayo ko. Kaso lang, dako na akong anak ba? Ihat, ikuan ko man eh. Sa kabuok, oh. Sabi na ko na apay dula, wa naman di eh. Nara, oh. Tanaw na to ni Guy. Tanaw na to ni ha. Dali lang ha, ato ning tanawon ha. Para ano ba? Oh! Pula siya. Ganda yung itom sana kanina. Sayang. Yung itom sana gusto ko. Tignan nyo ha. Ah, buksan natin. Oh, very nice. Mm. Yan. Mahilig lang ako tumingin pero hindi ako gumamit. Kahit lipstick nga, hindi ako hindi ako magamit. Hmm, wala.
May cutex pa, oh. Ano kaya yan? Ang liit-liit. Ganda. Decoration. Sayang, sayang lang sa ano ba? Hmm. Ganda talaga, boy. Ganda siya tignan. Mas maganda siguro yung itim. Sirado natin. Dreng. Dreng. Oh, di ba? Buksan natin. May hagdanan. Hmm. Sarado natin. Ah, laro na. Na dyan. Balik natin. Sinong gustong mag-order dyan? Magbili ka ganito, ibenta mo sa mga mahilig, yung mga bakla-bakla ba? Kaso lang, kapag galing ka sa abroad, pag mag-uwi ka, magdala ng marami, ihingiin man. Ay, kay ano, sabi na, abroad yan. Baka may regalo tayo. Ah, wala. Hindi mo na mabenta. Buti pa. Eh? Hmm. Patura, patura, patura. Bye, guys.